Hirap-hirap ako mag-angat eh.
<laughs>
Hindi ko
Tol, ako naman, tol.
Oh, may experience at duga-duga nyo naman eh.
Huli ko to!
Tol, ako naman, tol. Nakakasar.
Atanggalin mo. Paano ako matanggal?
Ay, tol, baka mo.
Kaninong huli yan?
Sa akin!
Kay Laura.
Laura, tumingin ka.
Eh, dito, dito naman.
Uh, huli ko to.
Pa-picture ka, pa-video ka kay Laura. Kay ano, tol, pakita mo kay ano. Hello, nakahuli po si Laura.
Ito na nga, baka makawala eh.
Anong nangyari to? <laughs> Sumabit.
Sumabit nga eh.
Nakahuli po si Laura ng napakalaking bangos na kanyang...
Oy, kunin mo nga, te.
Nakawit eh.
Nakabit nga, oh.
<laughs> Ay,
Tanggalin mo naman, nani.
tol, hawakan ko to. <laughs>
Wawa naman yung isda, kinawit nyo pa, kakainin nyo na nga pagkatapos. Sila ba hulihin nyo? Magkano yung ganyan kalaki, kuya? Tawad, tawad, tawad.
Basta ano yung
Student fare lang, kuya, student fare.